Ay, thank you. <laughs> Ang bait naman.
Thank you.
two eight talaga ang kontrata ko kay mama mga lods. Problema lang habang nasa biyahe kami. Akala ko kasi magbabakasyon lang sila sa may Bulacan o sa may San Miguel. Yun pala, pinapaalis na sila ng inuupahan nila. Eh wala naman silang pambayad na sa bahay pag naghahanap pa sila, kaya napilitan na silang umuwi ng Bulacan.
Ay, thank you. <laughs> Ang bait naman.
Siyempre yung sabi kasi ni ate mga lods, yung two hundred is pang allowance daw nila.
Thank you.
So sana man makarating yung two hundred na yun mga lods, kaya ginawa na lang natin. Binigay na lang natin yung five hundred para may pangbili man lang silang pagkain. Parehas na kami gutom dyan mga lods. one thirty na yata kami nakarating sa San Miguel, Bulacan. Wala pa kami mga kain.
Kawawa mga bata pag ano.
Kaya nga. Sabi ko na kung ako, kung ako lang mag-isa kahit saan ako manirahan.
Kahit sa tabing kalsada, kaya sana tayo. Kung wala lang.
Oo, kaya.
<laughs>
Hindi, hindi kayang sikmurain ko yung mga anak ko, ano ko sa mga tabi-tabi.
Ito, maliliit pa pati.
Hmm.
Anong taon lang yung panganay mo? Ito.
sixteen yan.
sixteen lang. Biruin mo yan.
Tapos ang, bun- ang bunso, anim na taon. Tirahan namin doon. Eh, pinatayo kami ng bahay.
Oh.
Bagong patayo pa lang.
Na nakapagpatayo na.
Oo, nakapagpatayo na. Tsaka na kami pinaalis. Di ngayon, sabi ko, aalis kami, pero bayaran niyo yung bahay namin.
Gastos.
Yung nagastos namin sa bahay.
Oo nga.
Ayaw din naman niya. Nakadalawang beses na kami sa barangay yun.
Oh, anong gagawin nyo dun sa mga gamit nyo dun? So, pinatayo nyo.
Wala na lang.
Kanila na.
O, ano na lang. Hindi, sirain na lang ng asawa ko yun. Tapos,
Bakit pinatayo pa kayo? Tapos palayasin pala kayo?
eh, yun nga, mga ano nga eh, mga, may mga ano yata yung utak nun.
<laughs> May saltik, te.
Siguro.
<laughs>
Gusto pa manakit kagabi sa amin dalawa ng anak ko.
Ah, kaya pala umalis na kayo.
Hmm. Di, nung naayos ako, nung naayos kasi ako naman, ayaw ko naman din ng gulo. Kahit masama na ang loob mo, okay pa rin. <laughs> Ayaw ko, sige.
<laughs>
Sirain yung bahay doon ng asawa ko, huwag niyo lang pakialaman na lang yung asawa ko kasi kami aalis na lang kami. Para wala nang gulo.
Ano ba yan?
Oh, okay na yung ganun.
Andun kay mama.
Kaya ayaw ko rin ng...
Mama na ako.
Ah, ah,
Ha?
Kaya,
Wala na, ubos na.
ano ba yung mga
Sabi ko, okay na yan lang, yung ganito na lang. Yung palayo na lang. Yung problema ko lang naman, yung panambag ng ano, dapat mangungupahan lang kami doon.
ah.
Eh, wala naman panambag kaya ayaw man nila magbigay. Sabi ko kahit ano nila three thousand lang maibigay nyo kahit hindi nyo maibigay ang eksaktong ano na nagastos.
Para mangupahan. Oo.
Kahit three thousand lang, pandagdag lang kasi three thousand yung ano ng ano eh, ng bahay. Eh, di ba pag mangupahan ka, down payment at saka ano, advance.
May down, may ano, advance. Oo.
Yun talaga, eh, three thousand lang yung nahiram namin na pera.
three thousand lang yung pamasahe mo ngayon. Wala nang matira sa inyo.
Wala na.
Ay, ano ba yan? <laughs>